Sabi ng GCash, you can only have one phone registered to your GCash account at a time. E paano kung sakaling na-aksidente ka or nanakawan ka ng cellphone? Anong pwede mong gawin para ma-retrieve mo yung GCash account mo? Natural lang, una makikita ay dapat i-unregister mo yung old phone mo. E paano kung nawala nga o nasira yung old device mo? Heto nga pala yung ginawa ko sa bagong cellphone ko sa Tecno Pova Pro five G, kung paano ko na-retrieve yung GCash account ko ng madali lang naman. Una sa lahat, i-download muna natin yung GCash, then i-open na natin yung application. Hintay lang natin siya mag-load. Since bago yung cellphone, kailangan niya ng mga permission. I-allow nyo na lang yan mga kaibigan para mas madali yung process natin sa pag-up or pag-retrieve ng ating GCash account. Then huwag nyo kakalimutan ilagay yung number nyo yan. Dapat existing pa rin yung number nyo ng GCash para mas makuha nyo yung inyong old account. Sa case ko kasi nasira yung cellphone ko, pero ayun, nakuha ko pa rin yung SIM card ko, kaya makukuha ko pa rin yung O T P na kailangan natin para ma-retrieve yung account natin. Once ma-receive nyo yung O T P via S M S or small, uh, messaging system, i-type nyo lang siya dito sa authentication. So meron siyang, uh, six digits lang naman yan na O T P or one-time password para mas madali nating ma-retrieve yung luma nating GCash, lalo na kapag may laman yun, sayang naman, di ba? Ayun, ang ginawa ko dito, shinare ko na rin yung location ko para alam ng GCash na ako talaga ang may-ari nung GCash na gagamitin ko or bubuksan ko. Malaking tulong pala yung mga old account natin katulad ng mga Gmail natin, especially yung mga main, main na account natin para mas madalis nating ma-retrieve lahat ng account natin sa GCash. Kung mapapansin nyo, hindi ko na in-unregister yung old account ko. Ang ginawa na lang, i-register ko na lang yung cellphone nito. Napakagaling talaga nung ginawa dito sa GCash. Huwag nyo lang pansinin yung pagmumukha ko, talagang galing pa ako sa disgrasya eh. Legit naman na nangyari sa akin talaga, pero na-retrieve ko pa rin yung GCash account ko. And good news naman mga idol, nakuha ko naman yung, uh, GCash ko, and at the same time may nakuha pa rin akong pera dun sa aking lumang account. So ganun ko lang kadaling isinecure or niretrieve yung account ko dito sa GCash. So registered na yung bago kong cellphone, which is Tecno Pova Pro five G, and i-access ko yung aking, uh, account for the first time, and yun, meron na ako na-retrieve dito na two thousand two hundred kahit papaano na matagal kong hindi na-access dahil wala akong, uh, connection eh. Nawala yung cellphone ko, nasira, pero ngayon na-retrieve ko na siya. At kung nakatulong sa inyo tong video na ito mga idol, please like, share, and subscribe, and huwag niyong kakalimutang i-share itong ating knowledge ngayong araw. At mabuhay kayong lahat at sana ma-retrieve nyo yung inyong mga account. Ingat po tayong lahat.